Nakakatuwa kasi bakit kamo, eh, naiispatan sigurado yan, naglaro sa ano yan, eh, qualifying. So maraming scouts. Scouts are all over the world. Lahat yan may network yan, lahat yan naka kumbaga sa kuwan, nasa internet, lahat yan sila nakamanman sa lahat ng mga potential na players. Kasi sabi nga nila, ang basketball, it's a big business. In due time, makaka-WNBA yan, pare. Hindi na ako magtataka diyan. Kasi bakit? Eh, alam mo naman dito sa atin, pare, nothing is impossible. Kaya yan. Well, si Jack, nag-pro na, pare.
Yes, oo.
Nag-pro na siya sa Ringwood Hawks of NBL Division 1 South.
Yun.
6'5". Ano ba yung Caitlyn, di ba?
Yes.
Ano din, mga ganun din ang forma eh. Mga shooter din, malaking big guard, pwede ito mag-train. Naglaro na rin siya, pare, sa Radnicki noong 2021. Ito sa Toulouse, France siguro to, 2023, USO Mondeville 2023 at Wuhan, no, Shengfan 2023-24.
Mhm.
Pare, ano na, kumbaga sa kwan, nakaikot na rin to ng may experience na to sa when it comes to sa pagka-veterano na to, hindi hinog na to. Siguro ano na lang talaga to, kailangan umingay.
Correct.
Hindi to pwedeng, alam mo naman pare, pagka kinuha ka sa NBA, WNBA, talagang makita mo Angel Reese, di ba?
Oo, ang lalaki.
Iba ang lalaki, ang tatangkad, kailangan meron kang weapon. Anong weapon? Hindi pwede kang pupunta sa isang liga na a little of everything. Alam ko to, shooter ako, average shooter, average ball handler, sakto lang athleticism, smart. Kailangan meron kang kakaibang talent. Ano yung kakaibang talent? Well, siguro deadly ka sa step back, or ang galing mong defensive player, or hindi pwedeng half-baked lahat.
Tama.
For you to last, kailangan meron kang pinanghahawakan as a veteran. Meron kang pet peeve, may favorite move ka na pag sinabi mong, sa akin ha, ito lang, sinabi mo, ito puntos, kahit sino bumantay, puntos to. Parang ganon. Dapat meron kang ganon na feeling as a player. Pero, ito naman, pag ito na-discover naman sa abroad, sa WNBA, <laughs> ito naman ang magiging problema.
Ano?
Double-edged sword to, pare.
Bakit?
Kasi pag nagkaroon to ng magaling na agent, kinuha ito sa WNBA, tingin mo ba lalaro pa ba sa atin ito? Di ba?
<laughs> Oo nga, oh.
Kasi pare, alam mo, pag pumirma ka sa WNBA, normally, pag gusto ka nila dyan, ang kontrata mo, pare, airtight. Kumbaga sa kwan, solid.
Vacuum seal, mm.
Oo, pare, pumapasok yan yung breach of contract.
Oo.
Yung pumirma ka lang, madisgrasya ka lang na wala kang clearance, hindi ka nagpaalam, pwedeng anuhin yung kontrata mo, i-rescind, putulin, hintuin, i-terminate.
Mm.
So, syempre, kaya makita mo yung minsan, pare, marami mga players na nag-aalanganin eh. Yan yung nung araw, di ba? Napag-usapan natin si Kai Sotto.
Yung gaano kahigpit ang kontrata nila Jordan Clarkson, ano mga parameters ng kontrata nila, ano bang amount ng kontrata nila, pwede ba sila mag-practice, pwede ba sila mag-stay na matagal. Marami, maraming pare, maraming ibang klase ang mga contract niya mga yan. Kaya ewan ko lang kung baka mag-iba din ang pananaw ng tao pag sakaling yan gumaling at nagkaroon ng agent na mahusay. I don't know kung worth it pa bang maglaro siya sa atin. Pero I hope na siyempre at the end of the day, player pa rin naman yan, siya pa rin ang magde-decide dyan eh. Kung siguro beforehand, masabi niya sa kontrata niya na pagdating tinatawag ako ng Pilipinas, anytime dapat maglaro ako sa bansa ko, siguro baka pwede ka rin pagbigyan. Kaya marami ding ano, pero maganda to kung sakasakaling maiispatan siya, makukuha siya, magta-tryout siya, aakyat ang ano niya, ang magbo-boost yung ano niya, yung siyempre yung credentials niya kasi naalala mo nung araw, di ba? Al Solis nung araw, pina-tryout sa Toyota, ang laki ng tinalon ng ano, ng career niya, pinag-usapan siya, uy, kinukuha pala yun, tumataas ang value ng isang player.
Toyota. Tama.
So it's a good problem sa kanya ito.
Ayun.